Sige, sige, sige. Sige, sige, diretso, diretso ka. Oy, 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 tigil, tigil.
Habang tinatahak ko ang kahabaan ng Marcos Highway, napansin ko itong taxi na panay ang busina, kaya pumasok sa isip ko kaagad na mayroong emergency. Sinundan ko ito baka tayo'y makatulong.
May emergency ito.
Dahil alam ko at kabisado ko na yung lugar na ito ay laging traffic pag ganitong oras. Dito naipit na siya. Ginagawa niya rito ay kuma-counterflow na para makalusot lang. Ang ginawa ko naman dito ay sinusundan ko siya dahil gusto ko sana na uh, umuna doon sa kanya. Kaso di ako makakalusot dahil ipit na ipit talaga eh. Magawa ko dito ng paraan na kung saan ako pwedeng makalusot, makasingit para maunahan ko siya, para mai-guide yung harap. Itong kasi yung mga salubong ay pwede itong mai-guide para mapagbigyan itong yung emergency. At buti naman ay mayroon pala dito nakaintindi din, kaya umuna rin siya dahil talagang motor lang yung makakasingit eh. Kaso talagang ipit na ipit ako rito. Gusto kong umuna pero hindi ko magawa. Ito ay kuma-counterflow na kami, pero alam ko ay maintindihan naman ng karamihan na kapag ka emergency, basta kailangan lang dito ay mag-ingat tayo.
Oh. Ito, i-guide natin. Sige bro, sige bro, sige bro. Ayan oh. Emergency to eh.
At buti naman ay nakagawa tayo paraan na maka, makasingit at saka makauna doon sa taxi. Ito ay dalawa na kami nitong isang motor na nag-guide.
Sige, sige, sige. Sige, sige, diretso, diretso ka. Sige, diretso lang, diretso. Oy, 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 tigil, tigil. Ayun na. Ah, dito na lang sila sa kwan.
At yan nga, nakarating na dito sa Coronel Medical Center.
Doon na lang sila sa Coronel. Ay na, iniwan ko na sila doon. Kasi kawawa eh, serbato lang serbato, hindi naman sa pinapansin ng mga iba. Buti mayroon doon kanina na naunang nakamotor. Hindi kasi ako makalusot doon sa likod eh, dahil sobrang traffic. Nung nakalusot tayo, ayan, ginaide na lang natin. So sana uh, makaabot sa hospital yung pasyente nila.